Ito yung trabaho namin sa bundok na.
Malulubat lang yan. Mag-games ka na lang. Ah, mag-ano ka na lang.
Yan. Dami tayong lupa ngayon.
We're together. Ha?
Mayaman tayo ngayon sa lupa.
Kaya nga eh. Dapat yan ang kinukuha ng mga matatakaw sa lupa eh. Yung mga pinaganuan.
Oo.
Ang kinukuha kasi pare yung maganda na, yung develop na eh.
Develop na.
Katulad sa harap ng bahay namin.
Mm.
Sumobra lang sa lote, sa sukat ng binili ng papa ko.
Mm.
Kinuha na. Pero dati pare yung ano, pangpang lang yan pare. Yung harap ng bahay namin.
Ay, pangpang lang?
Pangpang lang yun dati kasi kalsada mababa eh.
Mm.
Di ba, siyempre magpangpang yan, mapunta sa lupa mo.
Oo.
Nung nalagyan namin pare ng tambak yung ano, yung pangpang.
Mm.
Aba, kinuha pare, binakuran agad.
Ah,
Sa amin, hindi magkakaganyan yan kung hindi dahil sa amin.
yun lang.
Dapat pinabayan nila sa amin yan.
Binakuran agad?
Kinuha, opo, kinuha agad pare. Tapos nilagyan ng ano, materyales. Materyales ng mga ano pre, bakal, hollow block.
Oo.
Pero hindi magpapagawa pare. Hindi magpapagawa, nilagyan lang ng materyales. Kumbaga parang pinustiyan agad, inano na, pinarkingan agad. Ah, ganun.